Good evening mga friends! Ngayon ay huling araw ng simbang gabi dito sa aming bayan ng Mangaldan, Pangasinan. Welcome to my channel! Dahil sa hindi pa nag-uumpisa ang misa ng simbang gabi, ako ay mag-vlog saglit dito sa labas ng simbahan. Bali alas siyete pasado na ng gabi. Ang umpisa ng misa dito ay mamaya pang bandang alas otso. Kaya maglakad-lakad muna tayo dito sa labas ng simbahan. Ipapakita ko sa inyo ang kapaligiran ngayong Kapaskuhan. Enjoy watching na lang po mga friends. Panoodin nyo po hanggang sa dulo ang vlog kong ito. Okay? Siya nga pala, para sa mga hindi pa nakakaalam kung anong pangalan nitong aming simbahan, ito ay Saint Thomas Aquinas Parish. Matagal na rin ang simbahan na to, may pagkaluma na rin. O, ayan na po. Bali, nag-umpisa na ang misa ng simbang gabi.
Bali, itigil ko muna itong aking pagbablog para makakonsentrate ako sa pagsimba. Tara, magsimba muna tayo. O ayan, bali tapos na ang misa. Nagsilabasan at nagsiuwian na ang mga tao. Tingnan nyo, marami ang nagsimba dahil huling araw na ng simbang gabi. December twenty-four, twenty twenty-four, gabi ng Tuesday. Bali hanggang dito na lang ako mga friends. Ako ay magpapaalam na. Paki-like at paki-subscribe na lang po itong aking channel. At paki-click ang like button para updated kayo sa mga darating ko pang mga panibagong vlogs. Paki-follow nyo na rin po ang aking Facebook page, the same channel. Okay? Paalam na po. God bless. Merry Christmas!